Pumasok sila undetected and or hindi na sila isi-secure or hindi na sila checkin ng mga security guard doon.
Arestado ang tatlong sospek sa nangyaring nakawan sa dalawang convenience store sa Quezon City. Ayon sa National Capital Region Police Office o NCRPO, plano pa sanang looban ng tatlong sospek ang isa pang convenience store sa Barangay Roxas District sa Quezon City nitong Huwebes nang makatanggap ng impormasyon ang mga otoridad alas 3:15 ng madaling araw sa gagawing krimen ng grupo. Ang modus ay magsusuot sila ng uniforme ng convenience store at magpapanggap bilang empleyado para hindi mapaghinalaan at tsetsempuhan na looban ito tsaka bubuksan ng vault ng tindahan para kunin ang pera.
Para pumasok sila undetected and or hindi na sila isi-secure or hindi na sila checkin ng mga security guard doon. Kasi siyempre, magkukuha yan ng mga sales, tama ba? Yung cash amount, sales, and even deliver barya or change. At the same time, we believe that these items were stolen from their victims at ginagamit na nila. Actually, meron pa silang mga kasama and the operatives are of course
Kinilala ang grupo bilang Niepes Robbery Group na nasa watchlist ng pulisya at malawakang nagsasagawa ng pagnanakaw hindi lang sa Metro Manila kundi sa Region 3, 4 at pati sa Cordillera.
Yung pinaka-leader ng Niepes robbery group na ito ay may standing warrant of arrest for robbery issued by Bulacan RTC. At nasa ano rin to, nasa target list or watch list ng intelligence units ng Region 3. At yung dalawa niyang kasama ay formerly involved sa mga budol-budol scheme, no? And later, na-organize sila nitong si Niepes at nag-switch sila dito sa robbery hold-up ng mga convenience store. Ang members niya, meron siyang mga members na kamag-anak niya rin.
Na-recover sa grupo ang sasakyan, pampasabog, uniforme, mga baril, kabra, pekeng plaka, construction tools at iba pang gamit. Itinanggi naman ng mga suspect na sangkot sila sa pagnanakaw.
Wala, hindi pa? Hindi ka pa nakulong kahit kailan?
Walong miyembro pa ng grupo ang patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad na una nang naging bahagi ng serye ng pagnanakaw sa iba pang lugar.
As of now, yun ang ating tinitingnan. We are backtracking kung ano yung mga previous involvement niya. And good thing na aresto natin sila, no, sapagkat yung mga ganitong malalaking robbery hold-up groups, most often than not, ay ito rin ang magiging mga potential bugs natin.
Nasa kustodiya na ng Quezon City Police District ang mga suspect at sasampahan ng mga kasong robbery holdup at paglabag sa Republic Act 10591 o illegal possession of firearms and ammunition. Mark Arellano nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.